Ang impluwensya ng buhay ng tao ay hindi natatapos sa kanyang kamatayan. Ito ay nagpapatuloy at aapekto sa mga susunod na henerasyon bilang mabuti o masamang halimbawa. Isa sa hindi maikakailang katotohanan ay ang impluwensya ng ating buhay na hihigit pa sa haba ng ating buhay. Maging intentional ka man o hindi, meron at meron tayong impluwensya at alaalang iiwan na huhubog o iimpluwensya sa buhay ng mga susunod pa sa ating henerasyon. Sa mga mahilig magbasa ng mga biography at maging ang mga kasaysayan ng mga imbensyon, alam natin na bagamat wala na ang karamihan sa mga taong binabanggit sa mga babasahin, ay meron at meron silang epekto sa buhay ng mga tao sa kasalukuyan at maging sa buhay ng mga tao sa hinaharap. Minsan, may inspirasyon sa talambuhay ng mga taong gipit at maaaring argabyadong nagsimula, ngunit nakagawa ng paraan upang umangat. Minsan naman ay isang imbensyon na hanggang ngayon ay pinakikinabangan ng karamihan at nagbukas pa ng daan sa paglawig ng teknolohiya. Maaari ding isang pagkakamali at hindi magandang huwaran ng iwan ng isang tao na bagamat patay na siya, ay patuloy pa rin nagdudulot ng problema ang kanyang impluwensya o pasakit ang kanyang mga nilikha. Nagpapakita ito ng katotohanan na hindi tamang sabihin na my life, my mistakes. Dahil una, hindi naman talaga tayo ang may-ari ng buhay. At pangalawa, meron at merong maaapektuhan sa ating mga pagkakamali. Minsan, bunsod ng pagiging makasarili, hindi na natin naiisip ang magiging epekto ng ating mga kapasyahan at pagkilos sa buhay ng iba. Ang sabi ng Bible, naglingkod sa Panginoon ang mga Israelita habang nabubuhay pa si Josue, at kahit patay na si Josue, nananatili pa rin sila sa paglilingkod sa Panginoon habang buhay pa ang mga tagapagpamahala ng Israel na nakaranas ng lahat ng ginawa ng Panginoon para sa Israel. Hindi tayo perpekto. May mga pagkukulang at pagkakamali tayo. At marahil may mga hindi magandang halimbawa na makikita sa ating mga buhay. Pero hindi dahilan ng mga ito upang tanggapin na lamang natin na ganoon talaga ang buhay. Sa biyaya ng Diyos ay maaari pa din tayong magkaroon ng maganda at positibong impact sa susunod na mga taong nakapaligid at sa susunod na henerasyon. Minsan, mahalagang tandaan na ang pag-iwan ng magandang legacy ay hindi dahil sa ating perfection, kundi dahil sa habag at kabutihan ng Diyos. Naway ang buhay natin ay maging larawan ng biyaya ng Diyos na magpapaalala sa tao na bagamat hindi tayo perpekto, pwede pa rin tayong magdulot ng positibong epekto. Asa ka pa.